ano kaya Ano? Ano yan? Ano yan? Ano ba yan? Sige, sige, Ano ba ito? Oh, may oh, oh, Uy, kaling nga. Uy! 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 Oh. Ayos! Ayos! Oh! Ayos ah! Uy! Yung timbao! Kunin mo! Uy! Uy. Silipin ko muna! Kung ano dyan! Na Huwag naman! Uy! Ano? Na. Bilhin mo na? ko eh! Sa ikaw may ari ko na ako pera! Utangin mo muna! Utangin ko na! Sige! May pangutang ako sa'yo! Biar mo pagkano ah, matira ka. Oo oh, ah. Siguraduhin mo ah. Oh. Sus, magandang lahat ito ah. Okay. Hey. Ito pinapabili niya eh. Napulot lang yata niya to. Ano kaya to? Diba? Paano bibili? Ba't ito? Wow. Вот то. Я не знаю. О. No, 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 no.